Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina nga ay napanood natin ang bakbakan ng ating Gilas Pilipinas laban sa bansang Georgia kung saan natalo tayo sa score ng 96-94. Subalit panalo pa din nga in a way dahil aabante pa din nga tayo sa semis. Isang bagay na naganap sa game na ito na hindi inaasahan ay ang pagbagsak ni Kai Sotto at nang madaganan ito ng Orlando Magic Big Man Goga Bitadze. Agad na lumabas si Kai, mga kaibigan, na hawak-hawak ang kanyang rib area at hindi na ito bumalik sa game. At sa post-game interview ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na nasa ospital daw ngayon si Kai Sotto. Sasailalim nga daw ito sa isang x-ray at hindi niya patiyak kung magiging handa na ito next game. Ganun pa man, laking pasalamat niya nga daw sa pag-step up ng bench players sa tulad nila Japeth Aguilar, Calvin Oftana, Kevin Quiambao at Carl Tamayo na pinaghatian ang mga minuto ni Kai Sotto. So ayun nga po mga kaibigan, sa ngayon ay hindi pa natin 100% sure kung maglalaro ba si Kai Sotto sa semis. Maghihintay nga tayo ng resulta ng kanyang x-ray kung negatibo ba ito o may mga bali. Sa ngayon nga ay inaasahan na ang bansang Brazil na wala pang talo ang makakaharap natin sa semis. So tutok lang nga mga kaibigan at i-on ang notification bell upang manatiling updated sa mga latest news. Habang sa ibang games naman ng Olympic qualifiers, ang bansang Greece nga ay pinangunahan ni Giannis Antetokounmpo sa panalo laban sa Dominican Republic sa score na 109-82. Ang two-time NBA MVP ay nagtala ng 32 points and 2 steals on a perfect 11 of 11 shooting sa field sa loob lamang ng 18 minutes of playing time. Nag-ambag din nga ang EuroLeague all-time assist leader Nick Calathes ng 12 points and 11 assists double-double. So hindi nga exaggeration kapag sinabi natin na unstoppable si Giannis sa game na ito dahil literal nga na walang sagot ang Dominican Republic sa kanya at hindi siya nagmintis at napapakamot na lamang sa ulo ang depensa nila. Hindi din maganda ang timing nito para sa mga makakalaban ni Giannis dahil alam naman natin kung gaano nga siya kagigil na bumawi matapos na hindi makapaglaro sa NBA playoffs at muling mapauwi sa first round ng playoffs. Gusto nga ni Giannis na ipakita na nasa usapan pa rin siya ng best player in the world at gusto niyang dalhin ng kanyang bansa sa Paris Olympics. Bukod na lamang dyan ay sa home court din nga ng Greece sa Athens ginagawa ang mga games at alam naman natin kung gaano katindi ang fans ng bansang ito. Ang next game nila ay maya-maya lamang laban sa Egypt kung saan inaasahan na muli nilang makukuha ang panalo. Habang ginulat naman ng New Zealand Tall Blacks si Zubac, Hezonja at Dario Saric at buong Croatia matapos nilang talunin ito sa score ng 90-86 sa pangunguna ng 21 points si Corey Webster. Hindi nga inaasahan ng madami na matatalo ang Croatia, lalo na tinambakan nila si Luka Doncic at ang Slovenia na mahigit 25 points sa previous game. Ganun pa man, bilog nga ang bola at kung nakuha natin ang panalo kahapon laban sa Latvia, ang New Zealand nga ay nakuha din nga nila ang malaking panalo. Ngayon ay ongoing nga ang game nila ng Slovenia. Kapag natalo ang Slovenia ay laglag na nga sila mga kaibigan at dapat naman silang manalo laban sa New Zealand by at least 10 points upang umabante. Pumasok sila sa tournament na ito bilang ang favorites.